Man.
Di nga ila nga manugtukod ma lain man. Sa pila to kadlaw nga way ka.
Na ang mga ga pila ko mga gatuel.
Gaano? Ah, manok, maningil to kay Pakay Pungay?
Magaw na Mga gatuel.
Ah, okay.
Ay duwa sanda kay kapitan.
Dito ako ngayon. Umiiyak sa gitna ng tubuhan. Video-video ka mo?
Ay, video ka mo.
<laughs> Ago, video, video. <laughs> Guys, nahulog na ako guys. Di, nahulog na yung ano ko guys. Oh. Dito kami sa tubuhan. Pero at least nahugasan yung paa ko. Tanggal yung putik. Putik na yan. Ayun guys, oh. Tapos pag nagpatda na sila guys, tutubo ulit yan guys. Susunugin to eh. Pag nasunog na to guys, ayan na ulit yung itatanim nila. Doon sila oh. Ayan. Ganyan pala yan guys oh. I-zoom natin ng konti. Papalapit sa kanila. Ayan. Mga ganyan yan. Yung mga ate. Mga ano guys, mga manunubo ba? Manunubo. Manubo ba ba? Banu manubo. Yan sila guys oh. Yan. Diba ang sarap ng buhay? Yan. Puro putik. Dito kami ngayon sa gitna ng tubuhan. Tubuhan ang probinsya. Tapos na sila nagkarga kanina guys. Kaya pala maingay yung sasakyan. Tapos bukas ulit yan. Yan. Bukas ulit guys. Ayan. Diba? Ayan guys. Oh. Hmm. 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 Hirap no? Yan. Ganyan lang yan. Diba? Mm-hmm. Tapos pauwi na kami. Dito kami dumaan. Kumuha kami ng talong, kalabasa. Tapos ito pa sa kabila guys. Oh. Akin yan, aking natatanaw. Yan. Ninda na namin guys. <laughs> Hmm, malaking bato. May post dito dati dito sa ano. <clears throat> Hugas-hugas dito. Para ano. Ayan. Ayan guys, oh, may, may tanda ng tubuhan. Hmm. Diba? Hmm, guys, oh. Sino yung mga kapitan, Chi? Sana may baon pa ako pag ano ko. Nandito na kami guys, tubuhan. Hmm. Ayan. Tingnan mo yung daan namin. Ayan. Buhay probinsya. Maulan na hapon. Ayan. May dalawang kalabasa. Ayan. May kami kalabasa. Kalabasa yan. Ayan, tignan mo. Pag natapas na to, ito na naman ang isunod niyan. Hanggang dito yan. Hanggang doon. Ayan. Ayan. Oh. Oh, diba? Minsan lang lumabas ng bahay. Yung tag-ulan para hindi mainit. Kasi aray ko yung pisik sa likod ko. Ayan. Birthday ni ano ngayon? Hmm. Maingay na sa daan guys, doon sa highway kasi mag-aano na sila. Nangangampanya. Mga ah, para sa barangay election. Yan guys, oh, tubig oh. Yan, diba? Yan guys, oh yan. Wag lang maano yung paa ko. Hmm, diba? Okay. Hmm.
Hmm. Hmm. Okay. Hmm. Di ba ang dumi ng ano, ang, ang taas ng mga tataas yung mga talahib, guys. Dito. Yung mga tubo, oh. Ano na kaya, bakit kaya may ano yun sa loob? May mga daan. Wala kaya kobra? <clears throat> Dito na kami. Ayan na guys, oh, mga nakahiga na yung tubo. Dahil sa lakas ng hangin. Sobrang lakas ng hangin, guys. Yan, kawayanan. Bundok. Ito guys, oh. Yung mga dinadaanan namin. Hmm. Hmm. Ayan. Dito lang kami. Ayan, kawawa yung mga estudyante pag dito dumaan. Mm-mm. Guys. Buhay probinsya. Hmm? Nagre-reklamo yung aking kasama. Putik daw. Sino yun si Pungay? Si ano? Si... Tawag nito? Si Bukay. Ayan guys. Diba? Palabas na ako guys. Dito na yung palabas. Tingnan mo yung daanan nga. Ayan guys yung daanan papunta doon. Hmm. Ayan guys, oh. Dahan-dahan. Baka madulas. May yung daanan na makipot. Ay. Thanks for watching. Ayan guys, may kalabasa pa ako. Diba? Hmm. Hmm.